Hi guys! May papakita po lang ako sa inyo na itlog ang ang gagamba ko at saka lumaki yung gagamba kong maliit, gantong kaliit pa lang. Tapos yung mama, na, yung nanay niya namatay. Tapos gumawa ko panglaban ng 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 gagamba. Ito pa, ito po siya. So panglaban na po yan. Kagabi, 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 kagabi ko lang inano siya.
Nakita ko lang kanina.
Tsaka kukunin ko lang yung wallet ko kasi dito, dito nakalagay ang gagamba ko. Ito na po siya. Diyan ka pa. Ayan o.
Pwede tayo makita?
Ito ka dali dito. Ito po siya. Ayan po siya. Rare po yan. Rare. Rare na gagamba. Nanganak lang.
Wala kahit uh, flashlight.
Lalagay ko nga dito.
Hello guys! Welcome to... Well,
Flashlight mo nga, Paul. Flashlight ka.
Ayun.
Dali. Oh, wala na yung gagamba.
Flashlight lang siya po. Si...
habang ako narararo.
Nagpa-flashlight lang kapatid ko.
Uh, habang ako narararo dito.
Ayaw mo pumunta dito. At ayaw mo pumunta dito dahil hindi papakain kita. Hindi naman kita papakainin eh.
Ito niya sa kamay.
Ah, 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 kinagat ako.
Naagat siya.
Kinagat ako, kinagat ako. Don't be bad. Don't be bad, yo.
Ayun.
Don't be bad.
Ito siya. Nakuha niya, Chichi.
Yan, gumapang ka sa paa ko. Kung kaya mo. Kaya mo ko sa paa ko.
Maliit siya po, maliit.
Ba, maliit.
Di makita, Chichi.
Ito po siya. Ito tayo sa flashlight. Yan o. Magapang sa kamay ko.
Okay, laki mo na dito, Chichi. Nagagampan yan, maliit siya pa. Lalaki din siya.
Oo, lalaki rin yan.
Pan one year.
Dito ka din, ano, lalagay pag malaki yan. La- lalaki yan ng lalaki sobra.
Ako yung nakain eh.
May tubig yan, G G.
Bawal na yung hilo. Nahihilo yung gamba ko dito.
Ate, later, later, G G pa. Ako sa video.
Ayan na, naggagawa-gawa ng web na naman.
Ako naman sa video naman, G G. Ako gagawin sa video.
Gumawa.
Sorry guys, katin na ako.
Inano mo na?
Hindi.
Hindi pa.
Ha? Kala ko, sorry guys. Kala ko pinatay mo na.
Sorry, Papay.
Uy, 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 wag!
Sorry, Papay, kasi kasi
Okay, ito na. I-aanin ko, di, aan, maghahanap ako bu ay sa Monday ng gagamba. Kasi madami pag Monday.
Pwede ako naman panood na.
Nope.
Pwede ako pagawa isang video ko.
Hindi mo kaya, Paul. Kaya, hoy,
Wah.
Okay.
i-like nyo naman, i-like, i-like nyo naman po at saka subscribe nyo, subscribe, subscribe nyo po yung kumutot. Umutot ke.
Sky.
Umutot ke. Ayan o, siya umutot. Hoy. To, nagbibideo. <laughs>